Magandang hapon. Nakatulog naman daw si Senador Bong Revilla sa kwarto niya sa PNP Custodial Center kahit pa matindi ang init. Kaya naman ang kanyang pamilya gusto magpasok ng air cooler na hindi pinayagan ng pulisya.
Si Senadora Miriam Defensor Santiago naman naghain ng panukalang batas na magbabawal sa anumang uri ng kaginhawaan at karangyaan sa loob ng kulungan. Alamin natin live sa pagtutok na ito ni Salima Refran. Salima.
Pia, Jiggy, mukhang nabigla nga si Senador Bong Revilla sa matinding init sa loob ng PNP Custodial Center kung saan siya nga ay nakadetene. Pero ang pampalubag loob sa senador, nakasama niya kanina ang kanyang pamilya.
Ang may bahay ni Senador Bong Revilla na si Cavite Representative Lani Mercado Revilla ang nagdala ng unang tanghalian ng senador sa PNP Custodial Center. Bitbit ang mga pagkain, rice cooker at ice cooler, sinaluhan si Revilla ng kanyang asawa at ilang anak sa visitors area ng Custodial Center.
Masaya naman po. At least may dumadalaw po sa kanya. Nagdala lang naman kami ng lunch today. Kasi kahapon pinayagan kami magdala ng pagkain.
3 oras lang daw ang tulog ni Revilla. Mainit din daw sa PNP Custodial Center, kaya minamigraine pa rin daw si Revilla. Ang kaibigan ng pamilya na si Attorney Salvador Panelo, inabutan daw ang senador na nagdidilig ng semento.
Didilig kasi ubod ng init dun sa loob eh. Para ma-water, watering the cemented floor.
Ma'am, marami daw daga tsaka ipis sa loob. Tama ho ba? Opo, marami po.
May air cooler na nais ipasok ang pamilya para sa senador pero hindi pumayag ang PNP.
Any appliance, equipment, gadget, from the smallest cell phone to the biggest air conditioning unit or refrigerator or TV set has to be manifested by their lawyers to the court.
Ang kapwa-akusado niyang si Senador Jinggoy Estrada hindi pa pinaaresto. Pero sakaling makulong din, gusto raw niya ng cable TV at tablet computer sa kulungan. Para kay Senador Miriam Defensor Santiago, dapat ipagbawal ang mga gantong karangyaan at kaginhawaan sa mga preso. Sa inihain niyang panukalang batas, bawal nang manood ng TV at gumamit ng mga cellphone at computer sa loob ng kulungan. Dapat daw, imbis na parang nakabakasyon sa kulungan ng mga bilanggo, pinarurusahan sila sa nagawa nilang krimen. Insulto raw sa justice system na ginagawang parang private resort ng ilang preso ang kanilang kulungan. Dapat din daw lahat ng preso, ordinaryong kriminal man o senador, pare-pareho ang kulungan.
Pia, Jiggy, ay mga alas 4 ng hapon nga ay nakaalis na itong si Congresswoman Lani kasama yung kanyang mga anak. Bukas sa umaga, inaasahan na magbabalik sila para sa isang worship service kasama ang senador gaya ng nakasanayan nila tuwing araw ng linggo. At yan ang latest mula nga dito sa Camp Crame. Jiggy?
Maraming salamat, Salima Refran.